Akala niyo ba isa lang ang kuwento ng Pasko? Pasilip lang, parang pinagsama-samang bersyon ito sa buong mundo. Nagsimula ang Pasko bilang pagdiriwang ng mga Kristiyano sa kapanganakan ni Jesus. Opisyal na itinakda ng simbahan noong ika four na siglo. Pero ang petsa at maraming kaugalian ay hinira mula sa lumang taglamig na pagdiriwang, Saturnalia ng Roma, Yule ng Norse, mga lokal na ritual ng pag-aani. Kaya mabilis itong naging halo-halo. Ngayon, iba-iba ang mga tradisyon. Sa Pilipinas, simbang gabi nagniningning ng mga parol. Sa Germany, Christmas market, Advent calendar. Sa Mexico at Spain, posada. Sa Japan, kakaiba ang hapunan sa K F C. Sa Ethiopia, Ghana tuwing Enero may sinaunang liturhiya. Kaya ang Pasko ay parehong sinauna at nagbabago. Isang relihiyosong araw, isang pagsasama-sama ng pamilya, isang pinagtagpi-tagping kultura mula sa daan-daang taon. Ano man ang gawin ninyo, magdiwang ng ligtas at may masayang kalooban.